At sinabi niya sa kanila, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, may ilan sa nangakatayong ito, na hindi matitikman sa anumang paraan ang kamatayan, hanggang sa makita nila ang kaharian ng Diyos na dumarating na may kapangyarihan." At pagkaraan ng anim na araw, ay isinama ni Jesus si Pedro, at si Santiago, at si Juan. At sila'y dinalang bukod sa isang mataas na bundok. At siya'y nagbagong anyo sa harap nila. At ang kanyang mga damit ay nangagningning, na nagsiputing maigi. Na anupat sino mang magpapaputi sa lupa, ay hindi makapagpapaputi ng gayon. At do'y napakita sa kanila si Elias na kasama si Moises. At sila'y nakikipag-usap kay Jesus. At sumagot si Pedro at sinabi kay Jesus, "Rabbi, mabuti sa atin ang tayo'y dumito, at magsigawa kami ng tatlong tabernakulo. Isa ang sayo, at isa ang kay Moises, at isa ang kay Elias." Sapagkat hindi niya nalalaman kung ano ang isasagot. Sapagkat sila'y lubhang nangatakot. At dumating ang isang alapaap na sa kanila'y lumilim. At may isang tinig na nanggaling sa alapaap. "Ito ang sinisinta kong anak, siya ang inyong pakinggan." At karakarakay sa biglang paglingap nila sa palibot-libot, ay wala silang nakitang sino man, kundi si Jesus lamang nakasama nila. At habang nagsisibaba sila sa bundok, ay ipinagbilin niya sa kanila na sa kanino man ay huwag nilang sabihin ang kanilang nakita, maliban na pagka ang anak ng tao ay magbangong mag-uli sa mga patay. At kanilang iningatan ang pananalitang ito, na nangagtatanungan sila-sila kung ano ang kahulugan ng pagbabangong mag-uli sa mga patay. At tinanong nila siya, na sinasabi, "Bakit sinasabi ng mga eskriba na kinakailangang pumarito muna si Elias?" At sinabi niya sa kanila, "Katotohanang si Elias ay pariritong mauna, at isasauli sa dati ang lahat ng mga bagay. At paanong nasusulat ang tungkol sa anak ng tao, na siya'y maghihirap ng maraming bagay at pawalang halaga? Datapwat sinasabi ko sa inyo na naparito na si Elias. At ginawa din naman nila sa kanya ang anumang kanilang inibig, ayon sa nasusulat tungkol sa kanya." At pagdating nila sa mga alagad, ay nakita nilang nasa kanilang palibot-libot ang lubhang maraming mga tao. At ang mga eskriba ay nangakikipagtalo sa kanila.
At pagdakay ang buong karamihan, pagkakita nila sa kanya, ay nangagtakang mainam, at tinakbo siya na siya'y binati. At tinanong niya sila, "Ano ang ipinakikipagtalo niyo sa kanila?" At isa sa karamihan ay sumagot sa kanya, "Guro, dinala ko sa iyo ang aking anak na lalaki na may isang espiritong pipi. At saan man siya alihan nito, ay ibinubuwal siya. At nagbububula ang kanyang bibig, at nagngangalit ang mga ngipin, at unti-unting natutuyo. At sinabi ko sa iyong mga alagad na siya'y palabasin, at hindi nila magawa." At sumagot siya sa kanila at nagsabi, "O lahing walang pananampalataya, hanggang kailan makikisama ako sa inyo? Hanggang kailan titiisin ko kayo? Dalhin niyo siya rito sa akin." At dinala nila siya sa kanya, at pagkakita niya sa kanya, ay pagdakay pinapangatal siyang lubha ng espiritu. At siya'y nalugmok sa lupa, at nagpagulong-gulong na bumubula ang kanyang bibig. At tinanong niya ang kanyang ama, "Kailan pang panahon nangyayari sa kanya ito?" At sinabi niya, "Mula sa pagkabata. At madalas na siya'y inihahagis sa apoy at sa tubig, upang siya ipatayin. Datapwat kung mayroon kang magagawang anumang bagay, ay maawa ka sa amin at tulungan mo kami." At sinabi sa kanya ni Jesus, "Kung kaya mo, ang lahat ng mga bagay ay may pangyayari sa kanya na nananampalataya." Pagdakay sumigaw ang ama ng bata at sinabi, "Nananampalataya ako. Tulungan mo ang kakulangan ko ng pananampalataya." At nang makita ni Jesus na dumaragsang tumatakbo ang karamihan, ay pinagwikaan niya ang karumaldumal na espiritu na sinasabi sa kanya, "Ikaw bingi at piping espiritu, iniuutos ko sa iyo na lumabas ka sa kanya. At huwag ka nang pumasok na muli sa kanya." At nang makapagsisisigaw, at nang siya'y mapangatal na mainam, ay lumabas siya. At ang bata ay naging anyong patay, ano pat marami ang nagsabi, "Siya'y patay." Datapwat hinawakan siya ni Jesus sa kamay. At siya'y ibinangon, at siya'y nagtindig.
At nang pumasok siya sa bahay, ay tinanong siya ng lihim ng kanyang mga alagad, "Paano ito na siya'y hindi namin napalabas?" At sinabi niya sa kanila, "Ang ganito ay hindi mapalalabas ng anuman, maliban sa pamamagitan ng panalangin." At nagsialis sila roon, at nangagdaan sa Galilea. At ayaw siyang sinumang tao'y makaalam niya. Sapagkat tinuruan niya ang kanyang mga alagad, at sa kanila'y sinabi, "Ibibigay ang anak ng tao sa mga kamay ng mga tao, at siya'y papatayin nila. At pagkapatay sa kanya, ay siyang magbabangong muli pagkaraan ng ikatlong araw." Ngunit hindi nila naunawa ang sabing ito. At nangatakot silang magsipagtanong sa kanya. At sila'y nagsidating sa Capernaum. At nang siya'y nasa bahay na, ay tinanong niya sila, "Ano ang pinagkakatuwiranan niyo sa daan?" Datapuwat hindi sila nagsimik, sapagkat sila-sila ay nangagtalo sa daan, kung sino ang pinakadakila. At siya'y naupo, at tinawag ang labing dalawa, at sa kanila'y sinabi niya, "Kung sino man ang ibig na maging una, ay siyang mahuhuli sa lahat, at lingkod ng lahat." At kinuha niya ang isang maliit na bata, at inilagay sa gitna nila. At siya'y kanyang kinalong, na sa kanila'y sinabi niya, "Ang sino mang tumanggap sa isa sa mga ganitong maliliit na bata sa aking pangalan, ay ako ang tinatanggap. At ang sino mang tumanggap sa akin, ay hindi ako ang tinatanggap, kundi yaong sa akin nagsugo." Sinabi sa kanya ni Juan, "Guro, nakita namin ang isa na sa pangalan mo'y nagpapalabas ng mga demonyo. At pinagbawalan namin siya sapagkat hindi sumusunod sa atin." Datapwat sinabi ni Jesus, "Huwag ninyong pagbawalan siya, sapagkat walang taong gumagawa ng makapangyarihang gawa sa pangalan ko, na pagdakay makapagsasalita ng masama tungkol sa akin. Sapagkat ang hindi laban sa atin ay sumasa atin. Sapagkat ang sino mang magpainom sa inyo ng isang sarong tubig, dahil sa kayo'y kay Kristo, katotohanang sinasabi ko sa inyo, na hindi mawawala sa anumang paraan ang ganti sa kanya. At ang sino mang magbigay ng ikatitisod sa maliliit na ito na sumasampalataya sa akin, ay mabuti pa sa kanya kung bitinan ang kanyang liig ng isang malaking gilingang bato, at siya'y ibulid sa dagat.
At kung ang kamay mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingkaw, kaysa may dalawang kamay kang mapasa impyerno, sa apoy na hindi mapapatay. Na dooy hindi namamatay ang kanilang uod, at hindi namamatay ang apoy. At kung ang paa mo'y makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok kang pilay sa buhay kaysa may dalawang paa kang mabulid sa impyerno. Na dooy hindi namamatay ang kanilang uod, at hindi namamatay ang apoy. At kung ang mata mo'y makapagpapatisod sa iyo, ay dukitin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa kaharian ng Diyos na may isang mata, kaysa may dalawang mata kang mabulid sa impyerno. Na dooy hindi namamatay ang kanilang uod, at hindi namamatay ang apoy. Sapagkat bawat isa'y aasnan sa pamamagitan ng apoy. Mabuti ang asin, datapwat kung tumabang ang asin, ay ano ang inyong ipagpapaalat? Taglayin niyo sa inyong sarili ang asin. At kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa isa't isa.